Ito yung nahuli natin sa pangangawil natin dito. Tandain, danggit, at talaga guys, napakarami niyan.
Ngayong araw guys, dahil nga pala napakarami na namang mga isdang tandain at mga danggit ang dumadawi dito sa lugar namin, ay hindi na naman namin napigilan ni Dugong ng mangawil at mag-adventure ngayong araw.
Guys, what's up guys?
Ay guys! Oh!
What's up mga kalapadaan lang?
Ay, ay, ay!
So ayun, ngayong araw guys, ay syempre, hahanap tayo ng pwede nating maiulam at may adventure ulit tayo syempre. Dahil nga guys, laging low tide dito ngayon sa mangroves natin. Ay ang pinakamagandang gawin guys ay mangawil tayo. At hindi natin alam guys kung anong isda yung mga mahuhuli natin ngayong araw. Kaya samahan nyo kami sa ating pangawil. At syempre sa ating pagpufood trip ulit. Doon tayo mga kawil. Let's go, samahan nyo kami. Ano pang hinihintay natin?
Let's go! Oh, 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 oh.
Pero syempre bago tayo mangawil ay kailangan muna nating manghuli ng mga ipapain natin. Kasama ko nga pala guys ngayon yung tatay ko dito, tinutulungan niya kaming manghuli nitong mga hipon na tinatawag dito sa lugar namin na hipong uluhan. Pero guys, tinatawag dito, dito sa lugar namin na hipon talandi. Hindi ko nga alam guys kung bakit ito ang tawag dito. Pero dahil siguro guys pag hinahawakan mo sila ay talon sila ng talon kung saan saan, kaya siguro tinawag sila na hipong talandi. Pero bago guys natin tuluyang simulan ang adventure natin ay baka hindi pa kayo nakapollow dito sa page natin ay pakipollow naman para lagi kayong updated sa mga bagong ilalabas natin ng mga adventure. Maya-maya nga lang guys, pagkatapos ng biyahe natin ay syempre nakarating na rin tayo dito sa lungga ng mga isdang tandain.
So ayun guys, start na tayo ng pangawil at laglag na agad natin itong ating ano. Nylon. Uy ano, ay kumutib agad ah. Swerte ko naman.
Ay!
Tandain. <laughs> Grabe. Kakalaglag pa lang yan guys oh. Ay, lumod na lumod ah. Nakakalaglag ko pala, huli agad. <laughs> Ang swerte ka.
Mukhang marami nga guys ang dumadawi ngayong araw dito kasi pagkalaglag ko pa lang ng pangawil dito ay meron na kaagad akong nahuli.
<laughs> Huli nga.
Ay!
Ayun oh guys oh, huli din oh.
Oh!
Dawi din oh. Uy, danggit. Danggit guys, kulay dilaw. Yung kay Dugong ay, tandaan nyo sa'yo no.
Tandain!
Danggit sa akin, <laughs> lay. Ang dami na naman natin mafood trip dito.
Ow!
Ayun guys, ano nakatib.
Ow! Ow!
<laughs> Aba?
Ay! Ano? Sakit!
Tanda, ay danggit.
Sakit, sakit yan!
Danggit yan.
Maya-maya nga lang guys, ay nagtataka na kami kung bakit lagi nauubos guys yung mga pain ng kawil natin. Yung pala guys, merong isdang palata. Ito nga pala guys, ay sobrang lakas kumain ng mga pamain. Talagang pagkababa nyo, ubos ka agad.
Ito guys, huli. Ano natawi? Tib ito. Mm.
Simple-simple lang eh. Napahirapan pa oh. <laughs> Tandain. <laughs> Easy-easy lang ang pang-ulam dito guys oh. Sa probinsya. Napakarami dito sa mangroves namin na isda talaga.
Habang nangangawil nga guys kami dito ay dumaan dito si Manong na nagtataan ng mga panak. Kitang-kita nyo naman guys na napakarami ng mga itataan niya na panghuli ng alimango. Nagpapagawa nga pala guys kami ng mga ganong klaseng huli ng alimango para kahit papano naman ay makahuli kami na medyo maraming alimango at medyo marami din guys yung aming pupudtripin. At dahil nga guys medyo wala nang dumadawi doon sa aming pinagtayuan kanina, eh agad na rin kami lilipat dito ng spot. Pupunta naman guys kami doon sa may taas. Ito nga pala guys spot na to, eh malayo nga pala guys ito at madalang mapuntahan ng mga tao. Kaya guys sobrang daming mga isda dito mga tandain. Kasi guys sobrang hirap magsagwan dito, lalong lalo na pag malakas ang agos. Buti na lang kasama natin si Mimo.
Ano to?
Dalawa oh.
Huli. <laughs> Sabay. <laughs> Huli guys. Nagkasabay pa kami ni Dugong ah. Tara guys yung akin oh. Yun, malalaglag ako. Oh. Ang gulat ko.
Sa mga gusto sumama sa amin sa adventure ni Dugong dyan at dito sa mga pagpipishing natin ay mag-comment lang kayo dyan sa baba. Pwede pwede guys kayong sumama kung gusto nyo. Basta guys, dapat magaling lang talaga kayong mga will ha.
Huli guys. Yan. Liit lang. Tandain ulit. <laughs> Ay! Ayan oh, sa pool. Hindi ka na makakawala. Ano, gusto mo pa tumakas? Food trip ka na. Ayan na oh, gusto pa eh. So guys oh, nakakatib oh. Mm. Huli. Tingnan nyo guys, alapit ko dyan. Ano tong isda na to?
Ay!
<laughs> Danggit guys, dilaw. Oh. Dilaw na danggit.
Sakit!
Ayos. Yan.
Ay, saradawi ba? Nakakatib ba?
Wow.
Ay, dalawa! Ay, dalawa! Dalawa! Ay!
Tasi.
Dalawa!
Dalawa.
Ay!
Ayos ah, nakadalawa guys.
Ay, Danggit na danggit!
Agad si Dugs na. Uy. Ito din oh. Huli din oh. Ano ito? Uy, danggit din.
Oh! Ay!
<laughs> Dalawa kay Dogs, isa sa akin. Ang galing ng Dogs ha. Danggit. Ayos na to. Ang dami na nating huli.
Saglit pa nga lang guys kami nangangawil dito ni Dugong, eh eto na rin kaagad yung mga nahuli namin, mga isdang tandain at mga isdang danggit, yung kulay dilaw. Grabe, medyo nakarami na rin kaagad talaga kami. Kaya sabi ko kay Dugong ay okay na rin to at uuwi na kami.
Ayun guys. Ito yung nahuli natin sa pangawil natin dito. Grabe oh, mga isdang tandain, danggit. At talaga guys, napakarami niyan.
Oh!
Oh, kita nyo naman, napakahaba ng tuhog natin para barbecue. Ito guys, eh, hindi muna natin lulutuin ngayon kasi hapon na rin naman. Siguro alas, alas tres na rin guys ng hapon.
Tapos hindi na tayo makakapag... Tira.
Eh, hindi na rin tayo makakapagluto na maayos.
Makakapagluto.
So dadalhin na lang namin to ni Dugong dun sa ano, sa bahay tambayan namin at doon namin to lulutuin guys para may ulam kami panghapunan at makatikim din yung iba namin mga kaibigan.
Tapos na guys. Bahay tabay tayo na doon na tulutuin.
Kaya guys, ito muna. Ipapakita ko naman guys yung pagluluto nito mamaya kung aabot. Pero kung hindi eh, yun na lang muna.
Yun lang una.
Ayan guys.
Alas guys.
Napaka-solid ang huli natin ngayong araw. Let's go!
Let's go!
Habang pauwi nga guys kami dito, may share lang ako sa inyo. Marami nga pala guys mga taong nagsasabi na maghihiwalay na daw kami ni Dugong dito sa mundo ng buhay vlogging. Kasi guys, kung mapapansin nyo, ay meron kami ni Dugong sa sariling account sa Facebook at doon kami naglalagay ng mga reels video namin. Pero hindi kami guys nagagawa ng mga long vlog doon, yung mahahabang mga video, mga reels lang talaga. Dito talaga guys kami nag-upload ng mga mahahabang video dito sa page natin na Napadaan Lang Channel. Kaya sa mga solid followers namin dyan, huwag kayong mag-alala guys. Tandaan nyo, hindi kami maghihiwalay ni Dugong dito sa mundo ng vlogging. Sabay kami guys napagod, naghirap at nangarap ng ganitong maayos na buhay. Pero ngayon dahil unti-unti na rin namin ito naaabot ay hindi hindi na talaga kami maghihiwalay at pagpapatuloy lang namin itong aming nasimulan. Kaya masasabi ko lang sa inyo guys, piliin nyo yung mga tunay na kaibigan at yung handa kayong tulungan kahit walang wala na kayo. Maraming klase ng mga kaibigan guys, yung tipong kasama mo lang sila sa lahat at sa mga kasiyahan, pero doon sa problema ay baka hindi mo na rin sila kasama. Kaya piliin mo guys yung laging solid na kaibigan at yung hindi hindi ka iiwanan hanggang sa huli, hanggang sa maabot nyo yung mga pangarap nyo na gusto nyong gawin.
Salamat sa panonood, guys.
Salamat sa panonood guys.
Ay, ay!
<laughs>